Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillahil Karim wa ala alihi wa sahbihi wa man sanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Sa ngalan ng Allah, ang mapagpala, ang mahabagin. Ang lahat ng pagpupuri at pasasalamat ay sa Allah lamang, ang Panginoon ng mga daigdig. Naway ang kapayapaan ay mapasahuling propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa lahat ng mga naunang propeta at sa lahat ng mga tumatahak sa tuwid na landas hanggang sa huling araw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما Muhammad إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Ito ang kahulugan sa wikang Pilipino ng surang binasa ng ating kapatid. Sa ngalan ng Allah, ang mapagpala, ang mapagmahal. Si Muhammad ay hindi hihigit pa sa pagiging isang propeta. Maraming propeta ang namayapa na nauna sa kanya. Kaya't kung siya man ay namatay o napaslang, kayo ba ay magsisitalikod? Sino man ang tumalikod ay walang magagawang pinsala sa Allah. At sa mga mapagpasalamat, may nakalaang gantimpala sa kanila ang Allah.
Walang kaluluwa ang bibigyan ng kamatayan malibang pahintulutan ng Allah sa itinakdang panahon. Sino man ang maghangad ng gantimpala sa buhay na ito, aming ibibigay sa kanya ang gantimpala sa buhay na ito. At sino man ang maghangad ng gantimpala sa kabilang buhay, aming ibibigay ang kanyang gantimpala sa kabilang buhay. At sa madalian ay aming gagantimpalaan ang mga mapagpasalamat. Maraming sa matatapat sa Allah ang nakipaglaban na kaakibat ng mga propeta. Hindi sila nawala ng pag-asa sa mga paghihirap na nakamtan tungo sa landas ng Allah. Ni hindi sila nanghina at ni hindi nila pinababa ang kanilang sarili. Mahal ng Allah yaong mga matapat at matatag. Mga kapatid at mga kababayan, ang ating tagapagsalita sa gabing ito ay tubong Iloilo, isang dating Kristiyano na yumakap sa Islam, may 7 taon na ang nakararaan. Siya ay masugid at walang pagod sa pagpapalaganap ng Islam, hindi lamang dito sa bansang Arabia, maging sa ating bansang Pilipinas. Ang ating tagapagsalita sa gabing ito ay walang iba kundi si Omar Peñalver, at tatalakay niya ang tungkol sa buhay ng huling propeta na si Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil Karim wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. In the name of Allah, most gracious, most merciful, all praise is due to Allah. May His peace and blessings be upon His last Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and to all the prophets before him, and to all those who follow the path of righteousness until the last day. Once again, brothers and friends, as a Muslim greetings, I greet you, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, which means peace be unto you, and may the mercy and blessings of Allah the Almighty be with us all. Unang-una, nagpapasalamat ako sa Allah at sa inyong lahat at sa mga bumuo ng panayam na ito ngayong gabi. Para sa mga hindi pa Muslim, bilang pakiusap, na sa pakikinig natin sa ganitong panayam, nararapat lamang na ang gamitin natin unang-una ay ang ating kaisipan na ipinagkaloob ng ating dakilang lumikha.
Huwag nating paiiralin ang damdamin sapagkat kung ang damdamin ang siyang paiiralin natin, natitiyak ko na hindi natin matutunghayan ang talagang katotohanan. So gamitin natin ang ating kaisipan sa paghanap ng kaalaman at katotohanan. Maging si Prophet Muhammad, peace be upon him, ang sabi niya, hanapin natin ang katotohanan magmula duyan hanggang sa libingan. Ang katunayan pa, maging ang Bibliya ng Kristyanismo, sinasabi na hanapin ang katotohanan sapagkat ang katotohanan ang siyang magpapalaya sa iyo. So, katulad ng sinabi ng kapatid natin, ang magiging topic natin ngayong gabi ay ang tungkol kay Prophet Muhammad, peace be upon him, na siyang pinakahuling propeta ng ating dakilang lumikha, ang Allah. Si Propeta Muhammad, peace be upon him, unang-una ay nagsimula sa lahi ni Prophet Abraham na siyang kinikilalang ama ng mga mananampalataya. Kung babasahin natin ang kasaysayan na si Propeta Abraham na siyang kilalang ama ng mga mananampalataya, ang unang naging asawa niya si Sarah. Matagal na panahon hindi sila nagkaanak. Si Propeta Abraham na gusto magkaroon ng lahi at tagapagmana ng kanyang pangalan, nag-asawa siyang muli at ang naging pangalawang asawa niya si Hagar at nagkaanak sila kay Propeta Ismail. Noong si Propeta Ismail nasa edad na 14 anyos, walang imposible sa Allah kahit matanda na si Propeta Abraham at ang una niyang asawang si Sarah, binigyan pa rin sila ng anak at nagkaanak sila kay Propeta Isaac. Si Propeta Isaac, nag-asawa siya at nagsalit-saling lahi. Doon sa lahi niya lumabas sila Propeta David, Solomon, Moses, Aaron, John the Baptist, Jesus Christ, peace be upon them. At sa lahi ni Propeta Ismael, doon naman lumabas sila Ketura, Kidar, Adnan, Nebayot, hanggang lumabas si Prophet Muhammad, peace be upon him. So, si Prophet Muhammad, isinilang siya sa Makkah. At isinilang siya sa tinatawag na Year of the Elephant. Kung bakit siya tinatawag na isinilang sa Year of the Elephant, sa dahilan na noong taon na yaon, merong isang tao na nanggaling sa Abyssinia, ngunit sinakop niya ang Yemen at hanggang sa hinirang siya bilang hari ng Yemen.
At napapansin niya na napakaraming tao taon-taon ang nagdadagsaan papuntang Makkah para mag-pilgrimage. So ang ginawa ni Abraha na ito, itong hari ng Yemen, nagpagawa siya ng isang napakagandang simbahan at gawa sa marbol. At ang katotohanan, ang pinto nito ay gawa sa ginto at ang mga palamuti nito ay mga silver. So nang mayari ang simbahang yaon, inimbitahan niya ang mga tao na kung maaari doon mag-pilgrimage sa simbahang itinatag niya sa Yemen at huwag nang pumunta sa Makkah. Ngunit hindi siya pinakinggan ng mga tao at patuloy pa rin ang mga tao na doon nagpipilgrimage sa Makkah. So ang ginawa ni Abraha, nagpadala siya ng napakaraming elepante at gusto niyang ipasira ang Kaaba sa Makkah. Ngunit inong mag-alisan ang mga elepanteng ito at may mga sakay na tao papunta sa Kaaba para sirain, ayaw umurong ng mga elepante. At noong sila ay nasa way na papuntang Kaaba, hindi na talaga gumagalaw hanggang sa lumuluhod na lamang ang mga elepante. So, nang palapit na sa Kaaba, ang Allah nagpadala ng napakaraming ibon at ang mga ibon na ito, may mga tuka-tuka sila na mga baked clay, mga maiinit na binilog na lupa, talagang parang nagbabaga siguro, at hinahagis ng mga ibon doon sa mga elepante. So hanggang sa pangamba ng kasamahan ni Abraha, bumalik sila sa Yemen at hindi nila nagawa na sirain ang Kaaba, at hanggang sa namatay ito si Abraha. So, <clears throat> si Prophet Muhammad, peace be upon him, ang katotohanan, siya ay isang orphan. Isinilang siya, ibig sabihin ang kanyang ama, namatay noong siya ay nasa sinapupunan pa lamang ng kanyang ina. At ang kanyang ama, namatay din noong siya ay 6 na taon pa lamang. So, titingnan natin ang... So, noong isilang si Prophet Muhammad, peace be upon him, naging kaugalian sa Makkah na ang mga bata pagkabagong panganak, mayroong mga ginang na nakatira sa disyerto na ang ginagawa nila bilang hanap buhay, kinukuha nila ang mga bata sa city sa Makkah, dinadala nila sa disyerto at inaalagaan nila, at nagugustuhan din naman ng mga ina na nakatira sa city dahil ang mga bata pagka nasa disyerto, magiging maganda ang paglaki nila para din sa kalusugan nila dahil hindi polluted ang lugar na disyerto. Ngunit nung si Propeta Muhammad nasa edad na 3 taon, siya ay ibinalik sa kanyang ina. At Pagkalipas pa ng 3 taon, na pagdesisyonan ng kanyang ina na dalhin siya sa Yathrib. Ang Yathrib na ito, tinatawag na ngayon na Madina. Dinala siya ng kanyang ina roon para ipasyal sa kanyang mga tiyuhin. At namalagi sila roon ng halos isang buwan at bumalik muli sila sa Makkah. Ngunit hindi pa sila nakakarating sa Makkah, nakaramdam ng sakit ang kanyang ina hanggang sa namatay na lamang roon sa pagitan ng Yathrib at Madina at Makkah. At si Propeta Muhammad kasama ang bilang katulong ng kanyang ina, at dinala siya sa Makkah. Doon inihabilin sa kanyang lulo na si Abdul Muttalib. So inalagaan siya ng kanyang lulo at hindi rin nagtagal, namatay ang kanyang lulo at doon naman siya inihabilin sa kanyang tiyuhin na si Abu Talib, at si Abu Talib ang nag-alaga sa kanya. So itong tiyuhin niyang si Abu Talib, nagiging kaugalian din ng mga tao sa Makkah na taon-taon pumupunta sila ng Syria, dala-dala ang mga karaban, namimili sila roon, parang trader, namimili sila sa Syria para magiging hanap buhay nila pagbalik sa Makkah at ibibinta rin nila. So nung magpunta itong si Abu Talib sa Syria, isinama niya si Prophet Muhammad, peace be upon him. Nang palapit sila sa Syria, mayroong isang munghi, iwan ko kung alam niyo ito, isang munghi, na ang isang munghi na ito, parang iniiwanan niya na ang lahat kundi ang buong buhay niya, ginugugol niya sa relihiyon, sa pananampalataya. So napapansin niya nang habang parating ang grupo ng mga tao mula Makkah na papuntang Syria, napapansin niya na mayroong malaking ulap na habang naglalakad yung mga tao papuntang Syria, may lumulukob na ulap, parang tinatakpan para hindi mainitan, ngunit doon nakasentro mismo kay Prophet Muhammad, peace be upon him. So nung mapadaan sila, tinawag sila ng munghi na yon, inimbitahan sila ng isang tanghalian. So nagulat ang mga grupong ito na sa napakaraming bisis na nilang padaan-daan roon, ngayon pa lamang nangyari na sila ay inimbitahan ng munghing ito para mananghalian sa kanila. At iniwanan si Prophet Muhammad sa isang puno. Siya ang nagbabantay ng mga kamilyo na naghahatak ng karaban nila. So tinanong ng munghi kung sino yung batang iyon at tinatawag niya. Hanggang sa kinausap ng munghi si Prophet Muhammad, tinatanong siya kung ano ang masasabi niya, lalong-lalo na doon sa napakaraming mga idols o mga santo na nasa Kaaba. So ang sabi ni Prophet Muhammad, peace be upon him, yung bagay na yaon ang talagang kinasusuklaman niya, yung napakaraming santo, sapagkat kahit bata pa lamang siya, naniniwala na siya na merong nag-iisang Diyos. So tinanong ngayon ng munghi kung kaninong anak yon, at sinabi ni Abu Talib na ang sabi niya, anak ko. So ang sabi ng munghi, hindi ako maniniwala sapagkat may nabasa akong mga scriptures at ang batang ito, maaring siya ang magiging propeta at ayon sa scripture, siya ay lalaki na walang magulang bilang isang orphan. So hanggang sa ipinagtapat ni Abu Talib na si Prophet Muhammad ay isang orphan at inamin niya na pamangkin niya. So si Prophet Muhammad, peace be upon him, lumaki siya hanggang sa edad na 25 at napangasawa niya ngayon si Khadija. Si Khadija, ang katotohanan, ito ay dalawang beses na naging byuda. Ang edad ni Prophet Muhammad nung mag-asawa siya, 25, at si Khadija nasa edad na 40. So mas matanda si Khadija sa kanya ng 15 anyos. At kahit pa man na naging nabiyuda si Khadija, naging masaya ang kanilang samahan at pinagkalooban sila ng 6 na anak, 2 lalaki at 4 na babae. Ngunit sanggol pa lamang ang dalawang lalaking ito, panganay at saka bunso, pareho silang namatay. So, <clears throat> katulad ng nasabi natin kanina, si Prophet Muhammad talagang naniniwala siya sa iisang Diyos lamang. At buwan ng Ramadan, ang ginawa niya, lagi siyang nananalangin ng taimtim sa Cave of Hira. So, 40 ang kanyang edad nang hirangin siya ng Allah bilang propeta. At doon nagsimula sa Cave of Hira ang pagbigay sa kanya ng kauna-unahang revelasyon. Habang nananalangin siya sa loob ng kuweba, biglang lumapit sa kanya ang anghel, si Angel Gabriel, at hinawakan siya sa dalawang braso at sinabi na, Ikra, ay ibig sabihin, basahin mo. Ang sabi ni Prophet Muhammad, hindi ako marunong bumasa. So pangalawang ulit, sinabi ng anghel sa kanya, Ikra, basahin mo. Ang sabi ni Prophet Muhammad ulit, Maana bikari, hindi ako makakapagbasa. So ang pangatlong sabi ng anghel, inakap na siya at sinabing, basahin mo. Doon nagsimula na ipahayag sa kanya ang unang revelasyon, binubuo ng 5 verses. At ito ang 5 verses na ito, ang sabi, Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Ikra wa rabbukal akram alladhi alama bil qalam, alamal insana malam yalam. Na ang ibig sabihin, ipahayag sa ngalan ng iyong Panginoon ang lumikha, na lumikha sa tao mula sa namumuong bagay. Ipahayag at ang iyong Panginoon ay mapagbigay. Siya ang nagturo sa paggamit ng panulat, na nagturo sa tao nang hindi niya nalalaman. Nang matiyak ni Anghel Gabriel na nakabisa ni Prophet Muhammad, peace be upon him, ang limang verses na ito, biglang umalis si Angel Gabriel at biglang nadinig na lang niya na may boses na sumisigaw sa itaas. At ang sabi, Muhammad, ikaw ay napili bilang propeta ng Allah at ang kausap mo kanina si Angel Gabriel. So, ang ginawa ni Prophet Muhammad, peace be upon him, patakbo na umuwi, kabang-kaba, natatakot. At doon niya isinaysay o sinabi sa kanyang asawang si Khadija ang nangyari. At sinabi kay Khadija na balutin siya dahil medyo nilalagnat na siguro. So hanggang sa binalot siya ng kumot ni Khadija, hanggang nakatulog na rin. At si Khadija ang ginawa, umalis, pumunta sa kanyang pinsan na nagngangalang Waraga. Si Waragang ito, isang napakarelihiyosong tao at napakaraming scriptures na rin ang kanyang nabasa. So ang sabi ni Waraga, nabasa na rin sa scriptures na kung ano ang nangyari kay Prophet Muhammad, peace be upon him, siya